Kaibigan, salamat sa lahat. Salamat sa pagtabi sa panahon na ako ay walang-wala. Sa panahong ako ay nalilito. Sa panahong hindi ko alam kung tama ba o mali yung ginagawa ko. Kaibigan, salamat hindi mo ako pinabayaan na mahulog sa kawalan. Salamat kaibigan, bagkus hindi mo ako pinabayaan na maglakbay mag-isa sa masikip at madilim na daanan. Kaibigan, oo, minsan hindi tayo nagkakaunawaan, hindi nagkakaintindihan, kaya minsan tayo ay nagtatampuhan. Pero tayo ay magkaibigan at tayo lang din naman ang magdadamayan. Kaya minsan, pasensya na. Pasensya na sa aking mga kakulangan bilang isang kaibigan. Sa panahong hindi kita inaalala. Sa mga panahong nalilimutan kita. Pero lagi mong tatandaan na nagpapasalamat ako na naging kaibigan kita. Isang kaibigan na nagdagdag ng kahulugan sa aking buhay. Nagbigay daan upang maranasan ang buhay. Ang buhay na walang pagtatago. Pagkat sa iyo, kaibigan, nakakatiyak ako na hindi, hindi mo ako huhusgahan. Tinatanggap mo ako kung sino ako. Mga karanasang katarantaduhan na masarap alalahanin hanggang sa kasalukuyan. Mga karanasan na nakakatakot na paglalakbay upang masilayan ang kagandahan ng kabundukan. Oo, aminin ko, hindi ko lahat ito mararanasan kung wala akong kaibigan, kaibigang isang katulad mo. Ngunit kaibigan, nakakalungkot man na dadating tayo sa punto na tayo ay maglilisan, tatahakin muli ang iba't ibang daanan. Magkaroon ka ng bagong kaibigan, magkakaroon ako ng bagong kaibigan. Pero lagi mong tatandaan na tayo ay naging kaibigan. Kaibigan kita at kaibigan mo ako. Saan man tayo dadalhin ng ating kapalaran.